Sa buhay, ang journey tungo sa maturity ay kadalasang puno ng mga pagsubok. Katulad ng isang bata na ayaw magpabakuna, madalas nating tinatanggihan ang mga aral sa character development. Maaaring ang takot ang nagiging pinagmulan, o baka naman nasisiyahan lang tayo sa ating nature. At ang ating mga kilos ay kadalasang nagiging bahagi ng mga hindi matitinag na identities. Nasa kadalasan, hindi pa nga ito ang nais nating maging. Ang unang hakbang sa pagdulot ng pagbabago ay ang awareness. Narito ang ilan sa mga senyales na ikaw ay matured na mag-isip. Simulan na natin! Ginagawa kung ano ang kailangan, hindi kung ano ang madali. Bilang adults, ang ating buhay ay puno ng mga bagay na ayaw nating gawin. Buwis, pagfo-floss, paghugas ng pinggan, mga bagay na kinakailangan gawin ngunit mas gusto nating iwasan. Ang isang hindi mature na tao ay tinitignan ito bilang isang gawain. Para sa kanya, ito ay isang bagay na ipinagsintabi sa kanyang kalendaryo hanggang sa abutin ang deadline. At pagkatapos ay sa ilalim ng kanyang paiba-ibang dahilan, nagagawa niyang umiwas at mas i-delay ito. Bilang isang mature na tao, kinakailangan mong gawing masaya ang mga pangkaraniwang bagay mula sa pagiging nakakapagod patungo sa kasiyahan. O hanapin ang paraan upang gawing mas magaan ang mga ito. Madalas, ito'y simpleng pag-iisip lamang, pagbabago ng iyong pananaw. Makakatulong din ang pagbuo ng mga habit, gayon din ang pagiging accountable. Mas nakikinig ka na kaysa nagsasalita. Kapag natanto natin bilang mga tao na tayo ay ginawa upang mas makinig dahil mayroon tayong dalawang tenga at hindi masyadong magsalita dahil mayroon tayong isang bibig o dila. Nakakakuha tayo ng mas maraming impormasyon at ang lahat ng ating sasabihin ay nakabatay sa makabuluhang rason. Ito ay nagbibigay ng clue na ang isang tao ay nag-iisip o isang mabuting tao sa mga tagapakinig. Sa gayon, ikaw ay mas makikita at bilang kapalit, magdadagdag ito sa iyong kumpiyansa. Ito ang unang palatandaan na ikaw ay nagiging isang mas mature na tao kaysa noon.
Hindi ka umiiwas sa mga responsibilidad. Bilang mga individual, may ginagampanan tayong iba't ibang papel sa ating lipunan, maging para sa ating pamilya, komunidad, mga kaibigan, bansa, o para sa sangkatauhan sa pangkalahatan. Bilang matagumpay na species sa Earth, ay dapat din maging responsable sa ibang species ng planeta na ito, pati na rin sa pangangalaga ng planeta para sa mga future na anyo ng buhay. Kapag iniisip mo ito, kumikilos ka ng mas responsable. Hindi mo lang ginagampanan ang iyong mga tungkulin para sa iyong pamilya o bansa, kundi nag-aalaga ka rin ng Mother Earth. Ito ay nagpapakita na ikaw ay isang mas mature na individual sa planeta na ito. Hindi ka gaanong maangas at mas madaling makisama. May mga pagkakataon na akala mo ay tama ka sa isang argumento, ngunit sa pamamagitan ng pagpanalo sa isang argumento, maaari kang mawalan ng kaibigan. Kaya't maaaring mabuting umiwas sa sobrang pag-argue sa mga oras na ito. Madalas, kapag normal na ang lahat, maaaring ma-realize ng ibang tao na kahit paano ay tama ang iyong pananaw, o posible rin na mas maintindihan mo ang kanyang perspektiba. Dahil sa hindi pag-aaway, binibigyan mo ng sapat na espasyo at prestige ang iba, habang nakukuha mo ang mas maraming oras para tingnan ang argumento ng iba mula sa ibang anggulo. At sa karagdagan, kumakamit ka ng mas maraming respeto mula sa iba. Ipinapakita nito na ikaw ay ngayon ay isang mas mature na individual. Ine-enjoy mo ang bawat panahon. Karamihan sa atin ay mas gusto ang tag-init, taglamig, tagsibol, o tag-ulan. Okay lang yon. Pero walang dahilan para mainis tuwing ang iyong paboritong panahon ay napalitan ng iba. May siklo ng mga panahon at ang mga anyo ng buhay ay umaangkop dito. Wala nang makakakontrol sa mga siklo ng panahon at walang dapat magkontrol sa kanila. Kaya kung natutuwa ka sa mga pagbabago sa panahon, kahit gaano man sila kabigla, ikaw ay lumaki bilang isang mature na individual. May ngiti ka sa iyong mukha. Ang buhay ay mahirap basahin. Hindi mahalaga kung gaano kahigpit ang mga siyentipikong pag-aaral na subukan itong hulaan.
Nananatili itong hindi mahulaan kung anong mangyayari. Pinaplano mo ang iyong araw sa umaga at sa hapon, kinakailangan mong baguhin ito upang ma-accommodate ang isang hindi inaasahan. Ano man ang sitwasyon, ang pagdadala ng ngiti ay may positibong epekto sa iyong katawan at isipan. Kaya kung madalas kang nakikitang ngumingiti, dapat mong ituring ito bilang isang palatandaan ng pagiging mature na tao. Mahal mo ang mga bata at matatanda. Karamihan sa atin ay gustong makisama sa mga kaibigan. Karamihan sa mga kaibigan na ito ay nasa parehong grupo ng edad. Gayunpaman, kung gusto mong maglaan ng oras kasama ang mga bata at mas matatanda, dapat mong ituring ang iyong sarili bilang isang mature na individual. Madalas, ang paglalaan ng oras kasama ang mga taong hindi nasa iyong edad ay nakakatulong sa iyo na makita ang buhay sa isang lubos na kakaibang paraan. Ang mga sandaling ito sa huli ay bibilangin sa iyong mga karanasan. Mas masugid ka sa pagbabasa. Ang pagiging updated ay napakahalaga sa lipunang pinapaandar ng kaalaman ngayon. At marahil, isa sa pinakamagandang paraan para maging maalam ay ang pagbasa. Kung mas maraming oras ang iyong inilalaan sa pagbabasa, ito ay nagpapahiwatig na seryoso ka sa iyong buhay na isang palatandaan ng maturity. Iniingatan mo ang iyong sarili pati na rin ang iba. Sa takbo ng buhay, maaaring ibaba mo ang kahalagahan sa iyong sarili kumpara sa iyong mga miyembro ng pamilya. Gayunpaman, dapat mong malaman na hindi ka mas mahalaga. Kaya't kinakailangan mong maglaan ng oras para sa iyong sarili at alagaan ang iyong katawan at isipan. Ito ay magdadala sa huli ng mas mahusay na pagganap sa iyong mga tungkulin na magpapakita sa iyo bilang isang responsable at mature na tao. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli kami ang Karunungan T V at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!